Aga-aga, ang tumal ah. Mag-aalas diyes na eh. Wala pa rin benta. Teka, sino to? Si Unding. Kaya na naman pala ang tumal eh. Unding! Unding! Unding!
Oo.
Lumayas-layas ka nga dyan. Kaya pala ang tumal na naman ang tindahan ko eh. Nandiyan ka na naman eh.
Ano, bawal na naman dito?
Inaharang mo na naman yung tiyan mong malaki dyan eh.
Bawal na naman dito?
Lumayas ka dyan.
Ang layo-layo ko na sa tindahan mo eh. Ano ba naman yan?
Itim-itim mo pa.
Lagi na lang bawal eh.
Kuya, tao po.
Oy, ano yun?
Kuya, may G-Cash kayo?
Meron.
May mag-sesend sana ako dun ng one K eh.
An- Andyan yung number sa may harap ah. Andyan mo na andyan. Kilala mo ba yan? Sisendan mo.
Oo, pinsan ko daw siya eh.
Naku po. Nangyari na nung isang araw dito yan eh.
Bakit?
Yung pag-send, iba, yung, iba daw yung pangalan nung nasendan.
Oo nga, iba yung binigay niya sa akin ano pangalan eh.
Naku po. Baka ma-scam ka rin dyan.
Uso ba ngayon to?
Uso yan ganyan.
Eh, hindi nga nag-ano eh. Nagsis, nag-ano sa akin, sabi ko mag-send siya ng picture niya eh. Kung siya talaga to eh.
Tawagan mo muna kaya para makasigurado ka.
Paloadan, paloadan mo nga ako, kuya.
Anong ano mo? SIM card yan.
zero nine two eight nine three four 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 three.
zero nine two eight nine three four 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 three.
Ah, ah.
Paulit, paulit para ano, sigurado.
zero nine three four nine four eight four four three.
Oo. Oo. Okay. Magkano?
Ano pang kon, ano lang, call lang, yung only, meron ba nun?
Meron. Only call, only text.
Oo, oh, yan, yan, yan.
Ayan na.
Ito na, pumasok na.
Kontakin mo muna para makasigurado ka.
Ito na, tinokontak ko na eh. Ay, sumagot. Ay, sumagot eh.
Duda ako dyan. Baka mamaya maano ka dyan.
Hindi na. Uso ba ngayon to, kuya?
Uso yan. Ang dami nagre-reklamo niyan dito eh. Laging dito nabalik eh.
Baka kasi ano eh, emergency daw kasi eh. Kaso, naduda ako sa sinend na pangalan sa akin. Ay, yung ano na lang, yung G-Cash number na sinend niya sa akin, tawagan ko. Baka ano, baka yun yun.
Oh, pwede. Para makaano ka.
Ito yung isa.
Pag mga ganyan, dapat di kayo nagtitiwala sa ganyan. Usong-uso ngayon yan.
Wala, nagri-ring lang kuya.
O,
Pinatay.
o anong ano mo? Plano mo?
Baka ano nga to, scam nga to. Baka may scam na naman ako. Nakaraan, na-scam ako eh. Nag-send ako ng ano eh. Para makuha yung sampung libo, hindi naman pala totoo yun.
Naku po, nag...
Napagalitan pa ako ng kuya mo eh.
Kaya nga, sabi nga ni Kuya, nagkwento nga nakaraan dito eh.
Tapos nangyari, eto naman pala, bagong modus pala to ngayon kuya.
Bago yan, may mga diskarte ang mga yan.
Hindi na talaga sila nauubusan, hindi na lumalabas, ano, lumalaban ng patas eh.
Baka maisang ka na naman. Kaya nga, kaya sabi ko sa'yo, tawagan mo muna para makasigurado ka.
Sige na kuya, ano?
O sige, sige. Siguraduhin mo muna bago mo i-ano dito.
Tatawagan ko na muna yung pinsan ko, kaya yung kapatid niya baka nagamit lang yung pangalan niya o kaya I D, baka mamaya eh.
Oo, siguraduhin mo muna para ano.
Oo, sige kuya, maraming salamat ah.
Oo, sige. Bumalik ka pagka ano mo na.
Hindi ako nagpadalos-dalos dahil andyan ka. Salamat kuya, yung ibang tindero eh. Tanggap lang ng tanggap, hindi nagtatanong kung ano eh. Sige kuya, salamat ah.
Oo, ganun talaga yung ibang mga tindahan. Ang dami na nangyari dito niyan eh. Kaya dapat siguraduhin muna para hindi na sayang yung ano nyo, pera.